Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon. Ang ganda po ng araw ngayon, hindi masyadong mainit, hindi masyadong malamig, pero mahangin siya. Ayan po. Ang mga bibigay po natin ngayon, mga kumpleto pong lucky numbers ngayon, mga six-digit lucky numbers po, Pilipinas po at abroad. Ayan po. At ngayong tanghalian po mga kalaki, tayo po ay po, uh, tayo po ay uh, uh, tawag dito, tayo po ay pupunta na sa sa Kapaskuhan at nais po namin na sana po lahat po tayo ay maging masaya. At sana po isa, isa ka sa nanonood na to ang mapasaya namin ngayon at mabigyan po ng tamang numero at tamang code po. Kaya abangan nyo po yung mga tuwing gabi po na nagbibigay tayo ng mga libreng code sa mga hindi po nakakasali sa private consultation. Ano po. At sa mga nanalo na po sa private consultation, congratulations po mga kalaki. At sa mga hindi pa po nananalo, tututukan po namin kayo at baka gusto niyo pong sumali sa private consultation, mamaya ibibigay ko po ang details. Pero sa ngayon, ang mga bibigay po natin ay mga kumpletong lucky numbers po, Pilipinas at abroad. Kaya halika na, kunin mo na. Ready ka na ba? Kung ready ka na, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo mga kalaki? Ito na po mga kalaki ang mga kumpletong lucky numbers. Umpisahan po natin sa abroad ang ten-digit lucky numbers. Ang ten-digit lucky numbers mo ay number thirty-seven, number twenty-eight, number thirty-four, number forty-nine, number fifty-three, number sixty-one, number thirty-five, number forty-two, number seventeen, at number ten. Ayan po mga kalaki ang ten-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-four, number thirty-eight, number forty-two, number fifteen, number eleven, number twenty, at number thirty-one. Ayan po mga kalaki ang eight-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang seven-digit lucky numbers. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number twenty-three, number twenty-six, number thirty-two, number thirty-five, number eighteen, number ten, at number fourteen. At num ayan po mga kalaki ang, ayan po, at ayan po yung seven-digit lucky numbers naman natin, ano, number fourteen. Ayan po. At syempre dito naman po tayo sa six-digit lucky numbers po, Pilipinas ay abroad po, six-digit lucky numbers abroad po na one to twenty-nine po. Ah, pwede po rito ang one to twenty-nine at one to twenty-five po. Abroad pa rin po ito mga kalaki. Kaya kunin mo na number three, number thirteen, number sixteen, number twenty-five, number eleven, at number nineteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six digit zero to nine.
Ang six digit zero to nine mo ay number three, number seven, number two, number eight, number eight, at number five. Ayan po yung six digit zero to nine. Punta na po tayo sa five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-four, number thirty-one, number seventeen, number twenty-six, at number eighteen po mga kalaki, ang five digit lucky numbers abroad po. At syempre ayan, nabigay na po natin ang mga lunch na kasi kaya dito sila magla-lunch. Ayan, ang dami-daming tao kaya magla-lunch na sila rito. At syempre mga kalaki, yan na po yung mga lucky numbers natin, five digit lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Ibigay na po natin ang mga six digit lucky numbers Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga price ng six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, ang six fifty-eight, six digit lucky numbers. Pero bago yan, dapat po nakafollow po kayo sa mga tamang account po namin, okay? At ang tamang account po namin mga kalaki ay ito po, Red Parunquin po sa Facebook. Hanapin niyo po yan, i-click niyo Red Parunquin. Tignan niyo po yung followers. Dapat po meron pong three hundred fourteen o three hundred fifteen thousand followers. Kami po yan. At meron po kaming second account, Aris Gatchalian. At meron pa po na kaming second account na Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers. Ayan, kami po yan mga kalaki. At syempre, meron po tayong YouTube account. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand three hundred followers. At syempre, meron din po tayong TikTok account. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred eighteen thousand followers mga kalaki. So ayan po yung mga legit na legit na account po natin na pwede po kayo mag-message. Humingi po kayo ng mga lucky numbers. Ako, bibigyan ko po kayo. Uh, magtanong po kayo ng mga birth month at birth year nyo, bibigyan ko po kayo. Basta po, make sure po na naka-follow po kayo sa amin, na naka-follow at dapat nag-share kayo ng mga video, heart ng heart at comment po ng comment mga kalaki. So, yan po ang aming mga legit na account. At ngayon naman po, eto po, ibibigay na po natin ang mga lucky numbers na six digit Pilipinas. At syempre po, sa mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad ha. Private consultation po ang may membership fee. Ibig sabihin, kami po ang magbibigay sa inyo ng lucky numbers sa loob po ng three months na tatayaan nyo. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga interesado po na magpa-member ng private consultation, make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit nang makakausap niyo po ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so eto na po, eto na, kunin niyo na ang mga six digit lucky numbers Pilipinas po. Umpisahan po natin sa six forty-two. Ang six forty-two six digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-eight, number thirty-seven, number thirty-nine, number forty, at number twelve. Ayan po yung six forty-two. At syempre, dito na po tayo sa six forty-five. Ayan po ang six forty-five six digit lucky numbers ay number eighteen, number seventeen, number twenty-three, number twenty-nine, number thirty-six, at number thirty-eight. At syempre, ito naman po ang six-digit lucky number six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number six, number twenty-one, number twenty-eight, number forty, number thirty-seven, number thirty-three. At syempre, ito naman po ang six-digit lucky number six fifty-five. Okay, ang six fifty-five mo ay number forty-nine, number forty-two, number fifty-three, number thirty-four, number twenty-seven, at number twenty-five. At ito po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na agad mga kalaki dahil napakalaki na po ng price ng mga ito. Nako po, mahit lang natin ang jackpot, masaya tayong lahat mga kalaki. Kahit five digit lang, masaya tayong lahat. Kaya ito na po ang six-digit lucky number six fifty-eight, number sixteen, number twenty-nine, number twenty, number twenty-five, number fifteen, at number forty-three. Ayan po mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kompleto na po yan mga kalaki. Takbo na po sa suki nyong outlet ngayon pong eleven A M at make sure po ang mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng three days. Huwag po agad bibitawan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po sa pamilya Gonzales po ng ano to? Butuan City. Hello po sa mga taga Butuan po dyan, probinsya ng Butuan po dyan, saan ba yan? Butuan, hello po. Alam ko kasi Bataan eh. Hello po sa Butuan, mga taga Butuan po dyan. Maraming salamat po sa pamilya Gonzales sa panonood po sa vlog namin. At syempre, sa toda po ng tricycle driver po dyan sa may San Carlos City, Pangasinan. Wow! Hello po sa inyo taga San Carlos City, Pangasinan. Nasabi ko yata masarap ang mangga dyan. At sana po swertehin kayo ngayong magpapasko at isa ka sa mapili namin ngayong birthday ko para mapasaya ka namin. So good luck mga kalaki at ingat!